Hello guys, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog tayo guys. Ito na naman po ang inyong lingkod, Isarog Man, na nangungumusta po sa inyong lahat. At kay Sir Lorenzo Yurag, shout out po sir. Thank you so much sir sa walang sawang pagsuporta po sa aking YouTube channel. At thank you so much sa favor na tulong na pinagkakaloob nyo sa akin, Sir Lawrence Yurag. Thank you so much sir. At shout out din kay Sir J. Ponciano. Ayan, isa po ito sa ating masugid na taga panood ng ating mga ina-upload na video. At kay Sir Armin Vancouver. Hello sir, good morning. Kumusta na sir? At kay Security Nature Lover, hello sir. At shout out kay Sir Jesus is Powerful. Hello sir, good morning. At kay Ma'am Gina Prieto, good morning din sa'yo ma'am. Kay Ma'am Rose, ayan, si Ma'am Rose laging nanonood sa atin to. Si Ma'am Rose Jean Hold, yan. Hello po Ma'am Rose Jean, kumusta? At ipapakita po natin ang view sa loob po ng SM City Santo Tomas. Yung mga nagagawa po nila sa loob. At nalalapit na po ang pagbubukas ng ating SM City Santo Tomas. Yung grand opening po ay sa October 27, 2023. Kaya ilang araw na lang guys ang ating ipag-aantay. At September 30, 2023, uling araw po ng September. At bukas, October 1st na. <laughs> Okay, ito po yung view guys sa loob ng SM City Santo Tomas. Ayan. Napakalawak guys ng loob at napakaganda. Kakaibang kulay po at design ng SM City ni Santo Tomas. Sobrang lawak guys. At sigurado tayo sa October 27 ay dudumugin po ng tao ang kanilang grand opening. Ayan. Super ganda po guys sa loob.
At shout out din kay Ma'am Chay Larios. Hello ma'am, good morning. Kumusta? Kay Ma'am Jessica Domingo ng Block 6424. Good morning ma'am. Ayan. At kay Ma'am Edith Rose na patuloy din na nanonood ng ating mga ina-upload na video. Thank you so much Ma'am Edith Rose. At kay Ma'am Christina. Kay Ma'am Myla, thank you so much. At andito tayo sa SM City Santo Tomas. Ayan. At shout out po sa lahat ng mga taga Casa Isabel, yung mga kapitbahay natin dyan. Kay Sir Bia Hinero, ayan. Kay Sir Dexter, kay Sir Rylan, kay Morphy Malyari, yan. Yan ang mga masugid natin na tagapanood ng ating mga ina-upload na video guys. Ayan. At ito po yung SM City Santo Tomas. Ito po yung view sa loob ng SM. Sobrang lawak. Ayan. At malapit-lapit na rin matapos ito. Kaunti na lang yung mga ginagawa sa loob. Ayan. At bukas pala andyan tayo sa Casa Isabel para hanapin po pala yung bahay ni Miss Maika ng Block 75 Lot 51. At nakikisuyo din siya na puntahan daw ang kanyang bahay para kahit sa video ay makita man lang daw. At bukas po Ma'am Maika, pupuntahan natin yung bahay nyo para makuha na natin ng video. Okay. At kay Ma'am Glory ng Qatar. Si Ma'am Glory, panay ano din ito, pinapanood din ang ating mga ina-upload na video. At kay Ma'am Charmaine Dueñas, yan, ng Casa Extension. Ayan.
Nalalapit na guys, ilang araw na lang, ilang tulog na lang, October na. At hindi natin paliligtasin yung pagbubukas ng SM City Santo Tomas, tayo ay pupunta. Sana ay mataon na rest day natin guys para makapunta tayo sa SM City sa grand opening para ma-update ko po kayo sa pagbubukas. Napakaganda guys ng SM City, napakalawak at super ganda yung design. Kakaiba ang itsura ng SM na to. Lahat-lahat ng SM ay mga napunta na rin natin, pero ito yung naiiba. Napakaganda ng design. Ito yung kinatatayuan guys ng SM. Ito yung dating YKK, yung gawa ng mga zipper. Pabrika ito eh, kasi nung dinadaanan ko to, nung napunta ko ng Casa at saka dito sa may Santo Tomas mismo ay pabrika ito eh. Ngayon ay SM City Santo Tomas na. Okay. Ito po yung view sa loob guys. Napakaganda. At nagpapasalamat tayo sa lahat ng mga nanonood ng ating mga video at sa ating mga kaibigan na nasa ibang bansa, mga OFW, saludo po tayo sa inyo ma'am sir. Ayan. Marami tayong mga kaibigan ng mga OFW na nanonood ng ating mga ina-upload na video. Kaya taos puso tayo nagpapasalamat. Okay, hanggang dito na lang muna ang ating pagbablog. Thank you so much. Shout out kay Ma'am Jubilin Apostol. Kumusta po Ma'am Juby? Kumusta kayo dyan? Hanggang dito na lang muna. Bye-bye. God bless.